Ayun, good afternoon, mga katubal. Andito na naman tayo sa ating, ano, project.
Ano sa'yo, buto ko, body mo?
Nagkakabit po kami dito ng ano, nagbabranch line po kami ngayon. Ayan po si Katubal Vlog, mga katubal. Siya po yung nagkakabit ng pang-bronze line. Ayan po, napakalupit po niyan magpihit-pihit, mga katubal. May kasama pang kuya ko yan, mga katubal, pero ang lupit niyan. <laughs> Hindi, joke lang, mga katubal. Talagang seryoso talaga kami dito. Akala nyo lang mga kuyakoy kami. Ang mga kuyakoy, binibigyan ng jacket yan. Ayan po, shoutout sa inyo, mga katubal. So, pa-follow lang po sa Facebook page ni Katubal Vlog, mga katubal. Sa mga hindi pa po naka-follow, follow lang po. Para makasubaybay kayo sa mga video namin dito ngayon, mag-ano lang kayo, mag-subscribe lang kayo sa YouTube niya. Anong YouTube mo?
Ha?
Anong YouTube?
Fritz Oliver.
Fritz Oliver Macasa, yung YouTube niya, guys. Pangmalupitan yung YouTube yun. Ano na po yun doon yung followers niya? Ilan na yung followers po doon?
Isa.
<laughs> Nakakaabot na po siya doon ng 1,000 million viewers. 1,000 city mil.
Kati-kati.
Ayan po, ipansak na po na yung ano, yung diuna na branch line. Ay, mga katubal. Ayan na po. Shoutout kay Katubal. Katubal, mag-ano ka muna dito sa vlog natin. Yan. Yan po si Katubal Vlog, mga idol. Ay, mga katubal.
Down, down man eh.
Cut na, ikat, ikat.
Waray na itong guro cut, eh.
Finish dito.
Good vibes na.
Good vibes lang, mga katubal. So, ngayon, mga katubal, yung mga good vibes namin, may matutunan kami, may matutunan kayo dito.
Oo.
Kaya, kung kayo magseryoso, seryosohin nyo na. Ayan po, mga katubal, napakalupit po niyan mag-ano, pihit, mga katubal, oh. Ganun po yung pagpihit, mga katubal, oh. Dapat lagyan nyo ng ano yan, ng panglaban.
Ay, Ren, ren, kita ko na.
Sige, buti pa. Sige pa. Op, sobra na ito.
Ay, mga katubal, okay na, mga katubal. So, dito na lang tayo, mga katubal. Okay na? Huwag na natin pahabain kasi di na po sa Facebook pag mahaba. <laughs> Susunod na lang na video, mga katubal. Shout out sa inyo, shout out sa mga nag-follow, shout out sa mga viewers dyan. Thank you so much sa mga bibigay ng star. Thank you, thank you so much. Support na lang tayo dito ngayon, mga katubal. Bye-bye. I love you so much. Mwah!
Mwah.